<clears throat> Mapagpalang gabi po, gabi na. Alas siyete diyes. Laba Dami Labango ng tunay na Macho Man ng Tondo, Manila. Maglalaba po tayo mga pinutihan. Puti. Na? Apat na kilo. Bakit laging apat na kilo? Mas maganda po talaga yung apat na kilo lang. Kaya-kaya niyang ipahikot ng masin. Po, yung apat na kilo. Yan, kagandahan. Maganda doon. Yan. Tara. Ah, areglo na na. Aregluhin ko na po. Ito po ah. Mga puti. So, dito na tayo. Ito, apat na piraso ito. Ibababad ko na po sa masin, masin yung mga puti. Ito, Zonrox, pang puti. Pang puti, Zonrox. Tsaka, Downy, apat na piraso. Nilalagay ko ito, yung huling banlaw. Sinasama ko na sa mismong damit. Yan ano, kaya ihanda ko na po. Yung ano, yung ito po yung ano, washing machine, no. So, yan na po ano. Sisimulan ko lang ihanda. Bababad ko na. <clears throat> Dito sa mismong machine. Ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ang tunay na Macho Man ng Tondo, Manila. Bye-bye.